Try and leave things quiet.
Good morning, good morning guys! Hello, hello! Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ay uh, mag-aayos po ako ng ating mga regalo. So ito po ay ipamimigay natin sa Sitio Veterans. Pagpunta ko po sa kanila sa August twenty-six. So meron na po tayo naiipon na regalo. Ito po ang ating uh, Hanabishi gas stove. Isa po yan sa ating uh, ipapamahagi sa kanila, papamigay. Alam niyo naman si G D, no? Napaka uh, napakabait. Echus, yan. At meron din po tayo rito, uh, ano ito eh, a pressure cooker. So yan, okay na ang ating pressure cooker. At uh, ito naman po ay ano lang to, uh, parang uh, mga baso. Ayan, may mga baso tayo. Ito po ay isa sa mga uh, major prize na ipapamahagi natin sa ating parapol pagpunta ko po sa Sitio Veterans. Pero may kasama pa po ito ha. Meron po tayo dito uh, one sack o half sack of rice, twenty-five kilos of rice. At uh, umorder na rin po ako sa Shopee. Hello Shopee, baka naman, no? So umorder na rin po tayo doon ng uh, spinning, uh, spinning mop. So ano pa ba yung ating papremyo? Tatlo na ito. One sack of rice, spinning mop, at meron pong mananalo ng ten kilos of rice. No? ten kilos of rice. At uh, meron pa pong nag-pledge sa atin ng isa pang uh, kitchenwares or maybe hindi siya home appliances, no? Kitchenwares lamang po siya. So yan po ang ating ipapamahagi sa ating nalalapit na pagdalaw sa Sitio Veterans sa Area two. So ito, isa sa mga ipapamigay na rin po natin. Napakaganda nito. So yan, parang plato po siya, pambata. Yan. Pamigay na rin natin yan. At uh, ito. So ayan. Hindi ko alam kung ano laman nito. Nalimutan ko na. Binalot ko po kasi ito. Ah, naka, ano na siya, naka, naka uh, scotch tape na. Hindi ko na mabuksan. Kaya nalimutan ko na kung anong laman nito. Pero uh, good luck na lang sa makakatanggap. So yan. And uh, ito ay, I think ito ay uh, baso. Yan, oh, baso. Mga consolation prizes po natin. And uh, ito.
Ano ba to? Ah, siguro po ah, ito ay ah, mga, alam mo ba yung ano, yung ah, saucer? Plate and saucer ba yan? Yung sa pinagpapatungan ng cups, anong tawag dyan? Platito sa Tagalog, ayan. So yun ata ito. Hindi ko na lamang po maalala kung ano siya. So yan, at uh, meron po tayo dito mga giveaways na rin. Ang dami po nito at bibigay natin sa kanila. Ito po yung mga tumbler. So yan. Tumbler, dalawa. Tumbler pa rin po. So may apat na tumbler na tayo. And ito, tumbler na naman. May anim na tayong tumbler. And uh, tumbler again. So walong tumbler na po yan. No? And then, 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 tumbler. <laughs> Ayan. Ilan na? Sampu na? Sampu na po ba yung ating tumbler? Uh, and, taran! Tumbler again, tumbler. So, yan. Labindalawa. And, uh, ito bago. Ito bago to. Tumbler! <laughs> Ayan. So, may tumbler po tayo. Uh, labing apat. And ito po talaga ay kakaiba. Naiiba sa ating ipamimigay, no? Taran! Tumbler pa rin po. So, ayan. So, labing-anim na tumbler. Plus, uh, meron po tayo dyan mga baso para sa mga giveaways lamang po yan. And uh, ito nga po ay uh, pressure cooker. May baso tayo. Meron tayong Mitsubishi uh, gas stove. So yan. And meron po tayong spinning mop. Meron po tayong isang sakong maliit na twenty-five kilos of rice. And uh, meron din po tayong ten kilos of rice. At uh, marami pa pong iba, no? Marami pang mga items na darating sa atin. Kaya kung uh, good luck. Good luck sa Sitio Veterans, Barangay Bagong Silangan. And uh, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. So magkita-kita po tayo naway uh, pagdating ko po doon ay masaya kayo, maging masaya. Bagamat uh, iilan lamang po ito, nasa thirty items lamang po ang aking maip, ma, mabibigyan. Ano po, kaya doon sa mga hindi makakatanggap, uh, ako na inuunahan ko na po, uh, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo. So, good morning, good morning mga ka-G B. So, yan, good luck sa inyong lahat. Good luck, good luck. And siyempre, good luck na rin sa akin. Bye!